Maraming magulang, pansin ninyo. Ano na lang nila, gusto nila nasa tabi lagi yung kanilang mga anak eh. Ano na lang nila pagka may pagkakataon, laging makausap yung kanilang mga anak. Kasi nga alam nila, anytime soon, aalis na sila. Anytime soon, hindi na kayo magkakasama. Alam nila na yung limited na yung time nila dito sa mundo. Kaya nga sobrang importante na bilang anak, treasure mo na yung natitirang moment na pwede mo silang makasama. Habang kaya pa nilang maramdaman yung pangarap mo, iparamdam mo na sa mga magulang mo. Habang kaya pa nilang maramdaman yung pagkalinga mo, lingapin mo na mga magulang mo. Hindi ibig sabihin na malakas sila, di mo na lilingapin, di nila, di nila kailangan yung paglingap mo. No. Yun kang malakas na malakas, kausap mo ngayon. Mamaya pala, uuwi na sa Panginoon. Sa mga anak, tandaan niyo po, di naman kayo pwedeng magkasama habang buhay eh, ng mga magulang niyo. May hangganan yon. Yung panahon na naririto sila, may hangganan yon. Yung panahon na naririto ka, may hangganan din yon. Alam niyo po, yung panahon na pwedeng ma-enjoy yung presence mo ng mga magulang mo, lahat yun may hangganan. Walang permanenteng pagsasama dito sa mundo. Walang magulang na papaalis na dito sa mundong ito na mas hahanapin pa mga material na bagay kaysa kanilang mga anak. Kasi nga, as people grow old, mas kumokonti na lang yung gusto niya sa buhay. Alam niyo po, pagtanda mo, mapapansin mo, konti na lang yung gusto mo sa buhay. Hindi lahat ng moment, pera o material ang kailangan ng isang magulang.